So yan hello mga kabilogs, ayan, nagagisa na tayo ng bawang sibuyas mga kabilogs. Gawa nung uh, magluto tayo ng uh, tinolang uh, manok mga kabilogs. Ayan, for the gisa muna tayo mga kabilogs. Uh, mabilisan lang luto to mga kabilogs. Ayan, pa brown brown muna natin yung uh, sibuyas, luya mga lodi, para masarap yung uh, pagluto natin ng tinola. Diba? So syempre, uh, prepare na natin ang ating uh, manok para mailagay dyan mga lodi. Hugasan muna natin ang mga buti yan guys, para paghigop natin ang sabaw malinis. Ayun, so nilagay na natin yung manok guys. Ayan, napakasarap nito maghigop ng sabaw ah, mga lodi. So ito yung uh, ulam natin for today, uh, tinulang uh, manok. So uh, ayan, so gisahin muna natin sa sibuyas at saka luya. Diba? At saka lagyan natin ng siling green. Ayan, tatlong piraso. At saka lagyan na natin ng tubig guys. Tsaka mga tatlong baso, pwede na yan para medyo masarap-sarap ang higop natin ng sabaw mga lodi. Ayan, di ba? Makikita mo naman na uh, napakasarap itong sabaw na to mga lodi. Ganito lang tayo ka-basic magluto ng uh, tinulang uh, manok. Siyempre, uh,
Nice.
anuhin na natin yan, timplahin na natin yan maya-maya dyan. So pakalagay natin ng tubig. Diba? Shoutout sa mga viewers natin na F W. Ayan. So kumukulo-kulo na guys. Makikita mo naman oh. So, lagyan na natin ng papaya para lumambot. Isang pirasong papaya lang mga lodi, para medyo masarap-sarap ang sabaw natin guys. Diba? Ganun lang tayo ka-basic magluto. So mabilisan lang yan guys. Ayan sa taloasi natin. Diba? Shoutout sa mga taga Bulan, Sorsogon, ng mga gwapuhonon, mga magayunon, nagkururiyat ang kagwapuhan kagayunan sa mga taga Bulan. Ayan, for tinola muna kita mga padi. Ayan mga kabilog, sikop tayo ng sabaw. Medyo malasa na guys. Diba? So ganun lang tayo ka-basic magluto ng uh, tinulang manok. Siyempre meron din niyang siling green at saka dahon ng sili. Ilalagay natin dyan mga lodi para perfect yung pakaluto natin guys. Diba? O, makikita mo naman medyo Nilagay na natin yung ano, ah, dahon ng sili at saka papakuluin lang natin yan guys. So gusto ko yung medyo maraming dahon ng sili. Kaya dalawang ah, balot ng dahon ng sili. At saka tinakpan muna natin mga lodi para maya maya pagkulo, ah, okay na siya. Diba? So makikita mo naman yan guys, oh. Kumulo na mga lodi. O yan na napakasarap maghigop ng sabaw mga lods.
Wow.
Ayan, sa mga viewers natin, ingat kayo lagi. Shout out sa mga nag-share, nagla-like ng videos natin. Ayan, ito yung ulam for today. Tinulang uh, manok mga lodi. Diba? Sarap maghigop ng sabaw. Is pare sa bahaw mga lods. Yun lang naman. Thank you and God bless. Bye-bye.